Nagsalita na si Angelie Reposposa, o mas kilala bilang Lie Reposposa tungkol sa viral video na iniuugnay sa kanya noong nakaraang buwan. Magugunita na isang netizen ang nang-ahas mag-upload sa TikTok ng pakikipaghalikan umano ni Lei sa isang foreigner, sa isang bar sa Poblacion Makati, dahil dito umani ng samot-saring komento ang naturang video, dahilan upang mag-viral ang pangalan ng dating P B B housemate sa social media. Nakatanggap pa ng matinding bashing si Lei, at inakusahan pa ng netizens ng panluloko sa British boyfriend nito. Hello po sa inyong lahat, gusto ko lang pong klarohin, na hindi po ako yung babae na nasa video. Sana hindi po tayo agad maniwala sa mga issues dito sa social media, at manghusga agad. Ayoko ng toxic, kaya tahimik lang po ako, pero nakakapagod, tama na po sa paninira sa akin, at sa article na nagpost tungkol sa akin, thank you po sa fake news, at sa mga taong gumagawa ng sari-saring kwento tungkol sa akin, sana masaya na po kayo. Siyempre kwento nyo yan eh. Dagdag pa niya, sa laging naninira sa akin. Mapagod ka naman, di naman ako sikat, at lalong di kagandahan para pagsayangan ng oras. Love you all, God bless.